Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng pasba sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga bata sa babae, San Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Biglaan yung nangyari?
Ano po? Eh, uh, nagsuka po dalawang beses.
Mm-mm.
Tapos po, opo.
Kagabi.
Tapos po, medyo masakit daw yung ulo niya, ginaganyan.
Ulo niya.
Tapos po, nagpahinga siya.
Mm-mm.
Tapos maya-maya po, tinignan ko, may uh, pinapalit ko yung damit niya kasi may suka.
Mm-mm.
Tapos po, sabi niya, sabi niya, ang dami pong pinagsasabi.
Tapos hindi na kayo kilala.
Hindi na po. Tapos po, ang ginawa ng anak kong isa, inupo po siya.
Biglaan naman yung, yung ginawa sa kanya. Mm-mm.
Tapos binisan namin, talagang ganun ang ganun. Hindi namin maintindihan ang sinas...
Salita na salita.
Opo. Hindi. Tapos po pagdating doon, tulog daw.
Anong oras po yun?
Ng gusto, magalaw na po.
Alas dose, alauna.
Bandang alas dose po, siguro yan po.
Bandang alas dos. Mag twelve daw po.
Kasi alaw na po, nandun na po kasi.
Pagsabi niya kay tatay.
Sabi niya pa tayo.
Kasi ang isang sakit doktor, hindi biglaan yung ganyan.
Uh, uh, kum opo, kumain pa po siya po.
Kahit kayo, alam niyo yan. Pero yung ganyan, biglaan yan.
Ang dami pong kinain kasi nabusog.
Mm-mm.
Ang lakas pa po niya, binubusit pa po ako eh.
Oo. Opo. Tapos dinala sa ospital, wag na sabihin natin yung pangalan ng ospital.
Opo.
Dinala, tapos in-endorse sa iba. Paano ano, inilipat sa iba.
Opo, mayroon po daw nakitang ano, tapos linagyan ng tubo sa uh, bibig.
May tubo na.
At din niya nagka-blood clot daw po.
Kanina po, inalis kasi po medyo naglilikot pong ganun daw, inaalis po.
Mm-mm. O, kumbaga gising.
Inalis po yung tubo. Opo,
Di parang gising po
Gising.
malikot po siya.
pero hindi po siya nagigising.
Pero galo, malikot po daw.
Pakiramdam niya po, ano siya buhay. Yung ano yung katawan niya, gising.
Ay, bakit? Sabi sa akin kanina, hindi na nagalaw, hindi na...
Gumalaw po bigla kanina kasi po inaalis po daw yung tubo sa bibig.
Wawa.
Mm-mm, opo.
Yun pong nangyari sa kanya ngayon. Galing po kasi kami kanina doon.
Saan ba siya nanggaling po nung bago mangyari yan?
Diyan lang po sa amin, sa bahay, sa San Matias. Doon po kami. Sa bahay po namin.
Yun nga, nagapin.
Ano yung dalawang araw bago ano po.
Ano yan, mga pating hapon na kayo.
So, ganito gawin natin, tutulungan ko ulit kayo kasi sa totoo lang, lahat kayo wala naman na eh.
Tulungan po.
Maging si tatay na sa Amerika, wala na makita kasi sinisecure ko po yan.
Opo. Opo.
Kaya lang ba't ganun biglaan naman na
Yun nga po eh.
Dalawang babae.
Diyan, diyan niya ka ng lalakayan niya.
Nasa trenta, twenty-eight yung isa.
Mm.
Ang bumira. Galit.
Tapos sabi po.
Galit. Doon din sa inyo. Ano bang, bakit ba na, uh, may, meron ba kayo inaanuan doon?
Pero, pero sa, wala man po kami nakakayo, pero sabi po doon, may nagsasalita ko minsan, yung may nag, may bukang bibig na magpapakulam yung mga doon, yung bukang bibig po ng kapitbahay namin.
Dalawang babae po, isang twenty-eight, isang trenta mahigit. Mga ba eh.
Yung pong nanay niya, yung pong biyenan niya.
Huwag na lang natin sabihin yung pangalan.
Yung pong, yung pong biyenan.
At, uh, kasi kung sasabihin natin pangalan, pag binuweltahan ko yan, siyempre, galit to galit na mangyayari. Ako nang bahala, tiwala lang, no? Kaya nga kung isang bote, kukulong natin. Walang laman, pero may takip. Pero, ah, di, yan po, lagyan ng tubig kasi pa, iinumin natin yung ano.
Itong bas, eh, ganun ka na po. Painom. Konti.
Opo. Tas isang walang laman, ikulong natin.
Ano
Hayop na yan.
Salibo niya kay, salibo niyang
pang Jet?
Ini kini yang kulong.
mineral.
Oh, yung lakas po niya eh po.
Painom niya ang daran eh. Salibo niyang mineral.
Magtiwala lang po, mag-pray tayo kasi ang magpapagaling talaga ang ating Ama, pero hindi ko po kayo papabayaan.
Wala po kami kahapon.
Kasi unang-una, gumaling naman lahat. Lahat okay na, di ba? Bakit ngayon biglaan naman?
Lakas pa po niya eh. Kumain lang po. Tapos sabi niya, nagti-cellphone pa. Maya-maya nagsuka po dalawang beses.
Ayun na, simula na.
Tapos ganun na po. Tapos sabi niya, masakit na masakit yung ulo niya.
Mm-mm. Tinira po ulo eh. Ang tinira sa kanya ulo.
Gaya po niya, naka-I C U. Tapos sasabihin po, may naano po dugo dito sa ugat niya.
Ba't bumagsak ba? Anong...
Hindi po, yung bigla sigurong pagsuka, baka po na ano yung ugat, hindi po namin alam eh. Ngayon po sisilipin nata yan.
O ngayon ito po ah, pagkatapos ng gamutan, ihatid nyo agad. Kailangan makainom, no? Mabilis ang inom.
Oo, magalas dos na rin ko.
Ah, yung inom, ikaw na. Ah, alalayan kasi malakas to. Dalawa to eh.
Diyan!
Dili pa yung gamitan na yung ako.
<clears throat> Pag-ipit.
Talan dyan dyan. Diyan ko, ma.
Sandali po.
Pangalan ni, ano, yung pasyente?
Darren.
Darren Yuto.
Darren.
Darren Yuto.
Okay, pa. Ah, alalayan niyo to.
Saan ka maktalali pa?
Yung,
Sabayan mo ito.
Ayan.
tapos dito yung isa, dito yung isa kasi bubuk, pagbukas niyan, pag ganun ko, sabi sara.
Uy, ako na talon kong Darren.
Madam tayo. Ay,
Darren, no?
Ay, kang kay.
Tingnan natin sa kay doktor, ha? O, tingnan nyo sa kay doktor, si Darren. Hindi ikaw to, ha? Kasi wala na akong makita sa'yo. O, Darren, ha? O. Pikit. Didinan ko, ha? Dinan ko, nanay. Mm. Wala, oh. Wala, eh. Tiwala lang po, pray lang. Matay yung balahibo ko, malakas.
alisin niyo po.
O, ito po, engkanto. O, duwending itim, tatlo. Mm.
Ah!
Papaluklukan dito.
O, yan po, ha. O, tingnan nyo, ha. O. Positive, oh. O, bakit ito? Bakit ito? O, ah, sa doktor to, hospital to, oh. Wala, oh. Mm. Mm. Wala, oh. Yung diin ko, oh.
Bisa ka patong tanong ko,
O, ito yung dalawa.
Dito.
Okay, umpisa na tayo. Sige, kailangan uh, by, by faith tayo manalangin na makaligtas si Darren.
Bata, bangka tabayo mi dala kalputa.
O ito ha, papel na to ha. Yan. Ka, ano to, ah, taga doon lang eh.
Pinadadala po nga sa isa bang ospital para po ma-check up yung ulo niya. Gastos na naman po kasi yun eh, malaking malaki.
Ito muna, ito muna. Pero maganda yung nabanggit mo. Ito muna, unahin natin to.
Opo.
Para, mm-mm.
Para batay na may punta kalputa.
O, ito na, ready na tayo. Satora Repo, Kenneth Operarotas, kung sino gumagambala kay Darren, mag-usap tayo sa spiritual ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos niya nakatakot at sepan na. Pasok! Puh!
Ah!
Mm. Anong ginawa niyo kay Darren?
Aray! Wala!
Anong ginawa niyo? Bakit nasa hospital si Darren ngayon? Kumatos ang lumalabas ha? Papatayin niyo siya?
Oo!
Oo? Bakit niyo papatayin? Anong kasalanan ni Darren sa inyo?
Wala po!
Sabihin mo na sa akin, anong kasalanan ni Darren sa inyo? Nasa hospital ngayon, critical. Anong kasalanan?
Wala.
Ha? Ba't binigla niyo yung tao? Ha? Bira ng bira, taga saan ka? Sabihin mo na.
Dito lang po!
Dito lang. Huwag mo kong inaano.
Aray, aray! Aray, aray!
Doon ka sa lugar nung Darren na yun, tama?
Apo!
Hmm.
Aray, aray!
Ba bakit ginaganon niyo yung tao?
Aray!
Ba't ginaganon niyo yung tao?
Aray!
O ngayon, kung anong in inano ninyo, ikukulong ko na kayo. Pasensyahan tayo, ha?
Apo! Apo!
Nagkakaintindihan?
Apo!
Ha? Papat uulitin ko, papatayin niyo si Darren?
Apo! Apo! Apo!
Bakit niyo papatayin? Walang ginagawang masama sa inyo. Bakit niyo papatayin? Anong dahilan?
Wala po!
Anong dahilan?
Wala po!
Trip niyo lang?
Apo!
Trip niyo lang? Ha? Trip niyo lang?
Aray!
Walang yaka? Papatayin niyo yung tao, wag, wag ganun. Ako makakalaban niyo, ha?
Apo! Apo!
Ngayon, critical yung tao. Nasa hospital ngayon, ag agaw ngayon, fifty fifty ngayon. Ha?
Apo!
Anong inano niyo sa ulo nun? Anong inano niyo?
Wala!
Huwag niyo kinaano. Anong inano niyo sa ulo?
Aray! Wala po!
Ha? Bakit sa ulo tinarget niyo?
Wala po!
Ha?
Wala po! Wala po!
Anong inano niyo sa ulo? Hmm? Pasensyahan tayo, ha? Pasensyahan tayo, ha? Pakiano po yan, kukulong na natin. Sa Torre po, Tenito Pererotas, tinatawag ko ang kamatayan upang ikulong ang gumambala kay Darren. San ni Patris, Akmek, Atal. Puh! Hmm. Tara. Walang iya kayo, ha? Pangalan nito.
Rosalie po.
Sa ngalan ni Jesus, Rosalie, balik. Ate, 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 ate. Okay na po yan. Uh, pakiupo lang po siya na maayos. Ah. Sige po, inom na po. Para po bumalik po agad yung lakas niya. Asa yung tubig ni Darren? Pakibigay agad doon, kailangan makainom ha. Isa pa, kunti pa, kunti.
Okay, tingnan natin ha. Pero wala na akong makita.
Hindi niya yung mabilis yun.
Wala na akong makita. Ito. Pa. O, tingnan niyo po ah. Mm. Okay, papel lang po yan. Okay. Sakit, doktor. Darren? Mm. Mm. Wala. Engkanto. Pikit, pikit. Paktum. Tigibit. Gatom. Puh. Ate. Okay. Sige. Pikit ulit. <clears throat> Oh. Mm. Oh, bakit ngayon wala na ako. Oh, ito naman po yung kulam. Wala na rin po. Naka, nasa bote na po siya. Oh! Mm! Tingnan nyo ta, kuya. Mm? Wala na po. Ah, uh, shout out sa lahat. Ito po si Darren. Ah, nasa hospital ngayon, critical. Comatose daw ang nagiging ano. Samantalang po binaraw siya. Mabilis ang bira. Tulungan nun natin si Darren. Ipag-pray po natin na makarecover sa araw na ito hanggang magdire-diretso. Ama lang po talaga may karapatan na makapagpagaling sa tao, hindi ako. Maraming salamat kay Brother Rap at Apo Team ng Palawig. Maraming salamat.